Hi guys! Magandang umaga. Ayan, antok pa si Inday. Actually, ten o'clock na yan ng umaga. Kaya medyo masama lang yung panahon, kaya medyo antok-antok pa. Nakadress up pala ako kasi magtatrabaho tayo ngayon sa farm. So, ayan, kailangan natin mag-dress up para sa lamig at saka umuulan kasi sa labas. Magka-cutting branches pala kami sa labas. Kaya, ayan. Yan yung ginagawa namin. Magti-trim ng apple tree. Yan. <clears throat> Para pagdating ng springtime at saka summertime, malinis na siya. At saka mabilis, 'di ba, pag maatamaan ng araw, so maganda siya. So ayan, medyo expert na tayo sa pagka-cut, sa pagpa-farmers. Five years na rin tayong farming. So ayan. Yeah, medyo naging expert-expert na. Mahirap pala mag-voice over na to. Ano bang sasabihin ko? So ayan, medyo ingatan lang yung ano kasi syempre yung nag-ano na yung bumubukol na yung mga flower dyan. So pagdating talaga ng mga May siguro, nag-, mag-uumpisa na yung ano,